Sa pag ganito na hindi pa naman nakakauwi yung lahat ng tao, wag mo sana nila patayin yung ilaw. Ang baho ng usok ng sasakyan. Guys, I'm back. Kumusta kayo? So, I'm Kakangkong ng Tuguegarao. At ako ay taga Tuguegarao. Ah, di ba? Walang duda kung taga saan ako. Dahil sa pangalan ko, Kakangkong ng Tuguegarao. At malamang hindi ako taga Bicol o hindi ako taga Iloilo, kundi taga Tuguegarao ako. Alright. So, pupunta nga pala ako ng Robinson para bumili ng sabong panglaba. Hmm. Para sa weekend, tayo ay maglalaba. Right, so dito na ako papasok sa may bandang Go Hotel. Dahil dito tayo paparada. Okay. Alright. Uh, buti naman, pinagbigyan mo ko. So, yun. Pumasok na ako dito sa paradaan sa may Robinson. O, di ba? Mga kakangkong, kumusta kayo? At sana lagi kayong okay at masaya. So, kung ano man ang kukumusta inyo, siyempre, ayos lang ako. So, matagal lang ako nawala. Uh, naligaw lang ako ng landas at kung ano-ano mga pinaggagawa. Pero, siyempre, gusto ko pa rin magpakita ng mga magagandang tanawin dito sa Cagayan. At ipakita yung mga bawat barangay na magaganda na hindi nyo pa napupuntahan dito sa Cagayan. But anyways, hindi yun madaling gawin. Siyempre, maraming mga bagay-bagay tayong naranasan at minsan hindi na natin nagagawang gawin yung mga gusto natin gawin. O, diba? Yun lang naman yun eh. Anyways, dito na ako sa may parkingan ng rope. So, yan. Medyo maingay dito guys. Maingay ang aking tambucho guys. So, diba? Okay. Dito na ako guys. So, welcome to Robinson. Okay.
You guys, bibili tayo ng sabong panlaba dito sa may Robinson. Right. So, ito nga pala yung escalation nila dito sa Robinson. Di ba? Yun guys. So, you know, oh, dito tayo ngayon sa may Robinson at bibili tayo ng sabong panglaba. Right. So, ayan. Lapit na akong bumaba. Yun nga guys. Medyo ginutom ako kaya tinikman ko tong marshmallow. Sarap pala ng marshmallow. Mm-hmm. Mm. Sarap ng marshmallow guys. Alright. Diyan, isang subo pa. Mm. Ay, pinatay na nila yung ilaw dito sa parking lot. Gusto na talaga nila tayong paalisin. Alright. Pauwi na tayo mga kakangkong. Ah, nakabili na tayo ng sabong panlaba. Yan, dito sa may Robinson's Mall. Dilim, no? Sana pag ganito na hindi pa naman nakakauwi yung lahat ng tao, wag mo sana nila patayin yung ilaw. Kasi, siyempre, may mga uuwi pa. Paano kung matanda yung sasakay sa sasakyan tapos malabo pa yung mata, diba? Kaya wag nyo muna sana patayin yung ilaw hanggat wala pang, hanggat di pa nakakauwi yung mga customer nyo. Alright.
Kumakain ako ng marshmallow, mamaya masakit na naman yung aking sikmura. Ba talaga pag may katigasan ng ulo, right? Guys, dito tayo sa Tuguegarao Rotonda. Ito nga pala yung bagong gawa nila. Hindi ko alam kung anong sinisimbolo niyan. Siguro fire dahil uh, Tuguegarao. So, ang sumisimbolo sa Tuguegarao ay apoy, diba? Pero yan, nagte-trending yung nilagay nila dyan, no? Yan, no? Yung kaunlaran. Ah, okay. Wala tayong magagawa dyan. Kahit ano pang pambabatikos mo dyan, nandyan na yan. Ganun talaga. Ganun talaga ang buhay.